So, ayun guys. Nasa kalagitnaan ako ng kagubatan. Yeah? Hahanap ako ng saluyot. Pero walang saluyot. Ano ba yan? Mga gabi ang marami. Yan. Mm. Nyog. Harap ko si Torogi na yan. Baka sakaling may mahanap din akong ano, saluyot.
Okay.
Wala man lang. Oh, yan, sili guys. Sili, sili. Oh, di ba? Yan. Huh? Ay. Nakakapagod pero ang ganda, napaka-presko dito. Mm-hmm. What's, what are this? Ano ba to? Parang, kala ko luya. Hindi ko alam. Ko. So, ayun. Galing ako doon.
Wow.
Napaka-presko. There you go. Okay. So, ayan. Wala. Walang saluyot. So, bye for now. <sighs>